Naglabas nga ng saloobin itong si Boss M G dahil nga sa isang vlogger na kumita daw ng one point seven million sa loob lamang ito ng walong araw dahil sa paresan ni Diwata. Pakinggan natin ang pahayag ni Boss M G.
Computer na ito. Ito, unang video ni Alvin, itong nandito si Alex Gonzaga, obviously. Part one. two million views. Ang two million views po ay equivalent sa one thousand, ilang minuto ba to? eleven minutes, mga boss. So, mga ano to? Ng, siguro mga one thousand eight hundred dollars. So, one video, one thousand eight hundred dollars. Second video, mga kahombre ko, four point three million views, mga boss. So, ito po ay aabutin to ng mga, siguro, I think, what the hell, mga four thousand dollars to, mga boss. Legit. Itong isa pa, one point seven million views. Siguro, mga sabihin na natin, one thousand five hundred dollars to. Ito pang isa, Alex na, ay, hindi, hindi na to Alex. Isang foreigner, hinanap ang sabaw kay Diwata. Oh, ito, two hundred thirty-seven thousand, sabihin na natin na one hundred dollars lang to. Diwata naging emotional, hindi napigilang mapalo. four point eight million views, mga boss. So, this is around four thousand five hundred dollars, mga boss, ha. This was three days ago. Diwata na naman, four days ago, boss, four point three million views. Siguro mga three eight, man. three thousand eight hundred dollars to. Itong isa, Diwata, four hundred four thousand, siguro mga two hundred dollars to. Eto, mga boss, Diwata at Ivana Alawi. Ay, nako. Six days ago, tiba-tiba si AlvinTV, mga boss, nine point four million views. So this is around nine thousand dollars, boss. Legit yan, ha? nine point four, that's a lot, man. Tapos, Diwata na naman, five hundred twenty-three thousand views. So, siguro mga three hundred dollars to. Eto, meron pa siyang isa, April nine, mga boss. Tangina na, three point eight million views. Siguro mga three thousand dollars. Putragis, mga boss. In a matter of, of nine, eight days. eight days, mga kahombre ko. Doon na lang tayo. Sa walong araw na ginamit nitong na to si Diwata, umabot siya sa, mga boss, eight days! Umabot siya sa thirty-one thousand one hundred dollars. Mga boss, magkano ang thirty-one thousand one hundred sa U S D, mga boss? one point seven seven nine million pesos, mga boss. More or less, ha? Hindi ko sinasabi na ito, wag ng one point seven, kahit gawin na natin, sige, sobrang baba na, one point five million, mga boss. In eight days. Now you understand. Kaya yung mga na yan, yung mga vlogger na talagang dyan natitira. Now you understand kung bakit niya to sinabi sa akin na pinaghihirapan namin ang vlog. Talagang paghihirapan mo, one point seven million ang kinita mo in eight days. Paghihirapan mo talaga yan. Babangon ka ng maaga, dyan ka magdamag sa initan. Ayun ang hirap sa'yo. Tas video-video ka, tas ikakat-kat mo. Very good!
'Di ba? May binigay ba yan na kahit isang singkunduling kay Diwata? Wala, mga boss. Yan na, AlvinTv, legit yan. Sinabi ko sa inyo. Ako kasi alam ko ang kita kasi influencer ako. I know how it works.
So yun, grabe ang lupit. Kayo mga idol, ano masasabi nyo sa pahayag na ito ni Boss M G?